Hello mga idol, magandang araw sa inyong lahat. Ito pala ay magluluto tayo ng ginataang gabi. Laing po yun mga idol ang niluluto natin na medyo nabilad lang kunti sa araw. So yan ang mga sangkap mga idol. Ilagay na natin sa pinalambutan na karne para maanghangan na yung karne mga idol. <laughs> Hindi mga idol, para ma-mix na yung tissue ng anghang. Halo-haloin lang mga idol. Ilagay na natin yung ano bang tawag nito, laing. Yan. Medyo may kamahalan din ang ano ngayon mga idol, ang laing dito sa amin. So wala ka nang mabibiling mura dito sa amin mga idol. Mapapamura ka na lang talaga. Kahit hindi ako kumakain ng baboy madalas, ay na-high blood ako sa mga presyo. So mga isda mga idol, mahal pa sa karne ng manok saka baboy. So nakakasawa naman kung araw-araw naman ang ulam natin ay manok, baka naman tubuan na tayo ng balahibo mga idol. Kaya nung isang araw nga mga idol, ang ulam namin ay may ulam kami sa umaga ng itlog. Ay nagtinola naman ako ng manok sa tanghalian. So nag-aabot idol, nangitlog na yung manok. Kaya sabi ko, manok, itlog ang ulam. No, ngayon naisipan ko mga idol na nagpunta kami ng palengke, eh, iikot-ikot kami kung ano naman ang ulamin. So buti naman yung nakita kong may nagtitinda nitong laing, kaya naisipan ko na itong bilhin mga idol. Hindi na ako nagdadalawang isip mga idol. Ito na yung talagang desisyon ko na ito na yung uulamin namin ngayon. Sa isip. Kaya ganito ang ano na mga idol, lagyan natin ng mga ayan, dilis mga idol. Medyo masama kasi pakiramdam ko idol, kaya medyo barado yung ilong ko. Ganito yung boses ko kasi may ubo rin ako, makati yung lalamunan, may laging naaambunan kasi mga idol, kaya medyo may lagnat-lagnat, mild lang naman, naikikilos ko pa. Kaya lang hindi ako makapag-live gawa ng hindi ako makapagsalita, panay ubo, nakakahiya sa customer. Lagyan natin yung fresh gata mga idol, yan na yung pampalapot natin kasi yung ganina, yung unang gata niya yun, yung pangalawang gata, yun yung pinapalambot ko dyan mga idol. So ang 1 kilo kalahati mga idol, kukunti lang nung naluto na.
Pero kahit naman ang laing, konti lang iulam mo, marami ka na nakakain kanin. May pampalasa lang sa ano, mga idol. Ay, grabe talaga ang sama ng pakiramdam. Kaya kain na lang natin ito ng sili, mga idol, para pawisan. Ang kinatatakot ko naman, idol, kay may ubo ako, baka naman eh, kakati ang lalamunan ko nito sa gabi. No choice na, idol. <clears throat> Halo-haloin na lang natin yan mabuti, idol, para matuyo lang siya. Patutuyuin natin mabuti kasi ang laing karamihan talaga medyo tuyo. <coughs> Excuse me, inuubo talaga ako, mga idol. So, pagdating ng ganito, masama na naman ang pakiramdam ko. Ayan na yung mga idol, luto na yan siya, tuyo na, wala nang sabaw. May sabaw man siya, konting-konti lang. Na masarap na yan, idol, na ulam. Alam mo naman ang kanin talaga tayo mga Pilipino, hindi tayo mabubuhay ng walang kanin. So, yan na yung partner natin sa kanin. Yummy, yummy na, idol. Tikman natin, idol, kung anong lasa. Kahit baka na-over na sa alat. Ah, okay na, idol. Masarap na. Kakain na tayo. Kain na tayo, mga idol. Hanggang